Magandang umaga po. Narito tayo sa Nayon, Barangay Alupay, Sampaloc, Quezon. Papawis po tayo ngayon. Malapit na po akong matapos sa aking ginagawa. Tataniman ko po ng upo at patola ito, kaya ko inaayos. Mga mataba ang maging tanim nito. Mga nabulok na lupa. Ayan. Ayan po yung mga manok. Tuwan-tuwa. Nanunuka sila ng mga uhod. Tataniman ko ng upo at patola. At exercise ko dito, papawis. Salamat, salamat po sa umagang ito.